Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog. Medyo very very sad ng konti ang lola nyo. Kasi meron akong dumating na parcel. Yan nga, may bago akong itatanim. Kaya lang, umuulan guys. Oh, kita nyo? Eh, itatanim ko sana to. Parang gusto ko nang mag live sell eh. Kasi medyo marami-rami na rin naman akong i-flex. May mga marami na rin pwedeng i-flex na pwedeng tiyagain ng mga yung may makakagusto, ganun. Marami na akong pwedeng i-flex. Tsaka sumisikip na rin. Gusto kong katulad nitong mga to, kailangan ko siyang ayusin. Kasi meron akong from LBC rin na parating. Marami yun. Nag-mine ako ng nag-mine ng mga local na ano guys. Local na aglaw. Magbabalik loob ako sa aglaw. Kasi medyo nagmamahal ang value ng aglaw ngayon guys. Sobrang mahal ang value. Eh, ang aglaw, bago mo mapa-stable, matagal. Hindi katulad ng pilos. Ang pilo, kapag ka naitanim mo, isang linggo, pagka tumayo na yung ano niya, yung tawag dito, yung dahon, okay na yun. Ang aglaw hindi, akala mo standing ovation siya. Straight ni straight. Huwag ka, bulok yung ilalim. Ganyan kalupit ang aglaw. May mga hidden agenda siya kahit na yung alam mo yung akala mo ang tinutino ng pagkakatanim mo, akala mo lang yun. Yan. Medyo kino-compress ko yung lagayan ng halaman kasi yung iba nga dito, syempre kung for release na, ilagay na sa mga pagsasama-samahin ko na yung mga for release. Yung mga pwede na i-flex. Tapos itong mga bago, syempre, sa mga bago lang din muna. Pagsasama-samahin yung mga bago, hindi pa pwedeng i-release. Minsan kasi pagka nagla-live na haharas yung halaman, eh, yung iba pinapatribe ko pa. Pagka minsan tumutulong si nanay, kung ano na lang yung madampot niya, kiri boom boom na yan. Eh, hindi naman pwede ganun. Lalo na sa aglaw, konting ma-shake lang yung ugat eh. Wala na, tegi boom boom na.
Yan. Hindi katulad ng anthurium, ang tibay. Ito. Ah. Si Sutra Kuchin o si Sultan Brunei. Dwarf. Dwarf to guys. Yan. Kompleto na yung dahon niya pero ang liit pa rin, oh. Ito. Bigay ko lang to ng 150. Yan. Peach. Peachy, peachy. Peach. Yan, oh. Nakakalungkot naman kasi umulan. Eh, ang dami kong itatanim, oh. Yan, oh. Hindi naman ako pwedeng basta lang magtanim. Paluluwagin ko yung lugar. Aayusin ko muna yung lugar. Tapos, tsaka ko magmi-mix ng ano, ng magsusoil, magmi-mix ng soil. Ang dami kong gagawin kaya lang umuulan. Kailangan i-compress ko yung mga lagayan guys kasi tawag dito. Kailangan maihanda yung paglalagyan ng ang dami aglaw nun eh. Actually, pwede nang mag-live sana ako para i-release na yung iba. Mabili na yung iba. Itong mga bagong dating, hindi na to tinanggal sa pot. Kaya lang, syempre, mag-a-acclimate pa siya dito. Kumbaga, nabago yung lugar niya eh. Yan. Si, ano, Japan Kulti. Yan. Nabago yung lugar niya, kaya nagkaroon siya ng ano, sunburn. Pero yun naman, ano, karaniwan yun sa mga ano, sa mga super white yung dahon na nasa sunburn, karaniwan yun. Ito, hindi pa to pwedeng i-release. Ang daming tama eh. Oh. Dapat ako lang ang may tama. Yan. Ito pwede. Medyo chararat pero carry boom boom na. Yan. Kailangan na naman ng dilig ng iba oh. Lungay-ngay. Kailangan kong i-compress yung lugar para kahit papaano yung iba magkaroon ng lugar, magkaroon ng space para sa sarili. Bigyan natin sila ng space para sa isa't isa. Yan.
Marami naman. Maraming pwedeng paglagyan. Iko-compress lang. Yun siguro yung gagawin ko. Sanay na lang siguro ko ng maluwag. Diba? Bongga. Lumaki yung ano. Lumaki bigla yung nung naarawan siya. May araw kasi rito eh. Bakit hindi nyo sinabi na gusto pala ng araw ng anthurium? Kasi naman. Diba? Bongga. Gusto naman pala ng araw ng anthurium eh. Pagbigyan. Marami akong halaman na nabubuhay. Marami rin naman akong halaman ng tetegi. What the fuck? Oh, hindi mura yun ah. What the fuck? <laughs> Ay, may sign of life na. May sign of life na. Si Godzilla, Mother Dear. Mother Dear na Godzilla. Kailangan ko na naman showeran ng mga alaga ko. Yan. Ito guys, kala nyo ganyan lang yan. Ang hirap niyan, paramihin. Si Dwarf Pixie. Uy, parang pagbibigyan ako na ano, na biglang tumahimik ang ulan. Pagbibigyan ako. In fairness. Mukhang pagbibigyan ako. Yan. Siguro to, tatanggalin ko dito. Hanapan ko na lang sila ng lugar. Ang Syngonium hindi ano eh, hindi maselan. Pwede sila kahit sa low light. Siguro dun. Ko-compress ko yung mga ano, mga halaman, mga lagayan ng halaman. Marami-rami yung sa tag dito. Yung recently, ito lang na minain ko talagang sobrang dami. Tapos multiple stem per ano, multiple stem per puno. Bawa sa isang puno may tatlong ano, may tatlo tuloy, lima. Sa isang puno may lima. Limang, ay sa isang variety ng aglaw may limang puno. Apat. Multiple ang ginawa ko kasi nga kailangan kong Magbalik loob sa aglaw. Nauuso siya ulit. As in talagang uso na naman ang aglaw. Tsaka mga mi, nagmamahal siya. Oh, ikaw lang ang hindi minamahal. Charis. Oh, buti pa ang aglaw nagmamahal. Eh ikaw, minamahal ka ba? <laughs> Hugot. Yan. Ang dami ko na namang halaman mga mi. Ang dami kong halaman na pwede ko siyang hahanapan ko ng ibang lagayan yung iba kong halaman para magamit yung ibang space. Kasi itong spot na to, maganda-ganda siya. Kasi bright. Yan. Bright yung area. Pero bago yun, paluluwagin ko muna tong area to, taniman. Mag-iimis-imis muna ako. So, bago pa sumakit yung mata nyo sa lugar, yan, dadalhin ko muna kayo sa maliwaliwanag na ano, maliwaliwanag na buhay. Yan. Ayan mi, kwento-kwento lang na may kasamang kacharis-charisan. Magtatanim ako ngayon, maglilinis ng lugar, maghahanap ng another space for the upcoming, yeah, upcoming plants. Yung mga parating na plants. So for now, magtatanim muna ako. O paano mga mi? Diyan na muna kayo. Happy watching. Bye. Love you. Take good care of your health because health is wealth. Bye!